Nahulog ko na ang unang piga ng gata. Yan, tapos ilalaglag ko na ito ang
Ano pagkain?
sili.
Meron pa dyan na mami yata, ah. Sabaw ng mami.
Yan.
Wala na ba?
Kakalat ko na po.
Ubos na? Naubos na?
Yan. Okay. Okay. Ayan. Hintayin ko na lang ito maglangis. Andito, oh. Yun ang mami, oh.
Nasaan? Ito pala, Log, oh.
Oh. Yan, guys. Hintayin ko na ito magmantika. Yan. Konti-konting. Pahingi bitsin muna. Asin. Bang, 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 bung. Asin, bitsin. Yan. Asin po. Buksan mo na, bitsin, buksan mo na. Yan, ang bango na, oh. Okay na. At saka, bitsin. Wala butas. Yan. Okay. Kasi dami kasi ito, guys, eh.
Ano kaya, ano ba?
Mga 10 kilong. Ay, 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 ay. Nagmantika, nag-ano. Nagtutong. Nagtutong. Tutong. Di, hawakan mo ng kawali, di. Nagtutong, oh. Sus, ano ba yan? Yan. Wala, hindi ko nahalo. Nagtutong eh.
Ano, hawak ko sa cellphone.
Ayan na. Okay, okay, okay. <laughs> Nawili ko sa hawak ng cellphone.
Hindi pa yata luto gata niya.